Hello guys, naa ko dinhi sa Park Mall. Sugo man ko sa akong boss na mapunta sa postal office. Nya niapas ko na dinhi sa I Am Worldwide Barley Office. Mao ni ang Barley Office, guys. Ito po yung Barley Office. Ayan. And ito po sa labas ng office. Sila po yung mga founder sa I Am Worldwide Amazing Barley. At ngayon, magpunta na tayo sa loob ng office. Nandiyan ang um, boss ko. Ayan, yan naka-ready yung, yan ang boss ko. Ang isa, ang friend niya, galing U S. Ito yung sa loob. Ito yung sa loob na Barley office. Yan. Mm-hmm. Ayan. At saka pagkatapos namin dito, mapunta kami sa Ayala. Doon kami mag-lunch. Ayan, di pa sila nat- natapos sa ano. Naghihintay pa sila sa order nila ng barley. At pag nandyan na ang order nila, pupunta na kami sa Ayala para kumain ng aming lunch. Ayan na, magpunta na kami sa sasakyan. Dito na kami sa Ayala. Ayan, sa loob na kami ng Ayala. At ito yung order ko. Kami, kami ang magluto nito. Hilaw to na isda at saka pork at beef. Ayan, mag-grill kami dito. Buffet to ang ano.
Nasa buffet kami. Ayan. May mga vegetable salad. Dami nilang mga pagkain dito. Ayan, yan ang mga pagkain nila. Pili lang kayo. Ngayon, tapos na kami mag-lunch. Punta na kami sa Temple of Leah. Umuulan pa naman. Lakas-lakas ng ulan. Ngayon, nandito na kami sa Temple of Leah. Ayan. Nasa Busay ito, Lahug Busay. Ang Temple of Leah. At saka, at ngayon, na, na, nandito na kami sa loob ng Temple of Leah. Ang daming tao. At ito, pasyal tayo sa mga rooms dito sa Temple of Leah. Ayan, daming mga antique siguro to na figurine. Tsaka mga ano. Ayan, ang ganda. Ayan. Ayan. Hindi na masyadong ano, clear ang camera kasi ang ano sa labas. Bisaya na ko hayag kayo sa gawas, mo reflect sa akong cellphone. Ayan, picture-picture din mga amo ko, ang amo kong babae at saka yung friend niya. Ayan, laki ng ano, figurine. Ito yung mga pictures sa mga may-ari.
Ito na naman tayo sa kabilang kwarto. Yan ang mga display nila dito. Ganda ng ano, mga antique siguro tong mga ano, figurine nila. Figurine ba tawag dito? Ano? Hindi ko alam. Basta, yan ang mga display nila. Yan. Dami, mga siguro ma, so ma, mga mamahalin ito. Mga picture sa mga may-ari. Sabi nila, yung Temple of Leah is may-ari ni sa mga kay Ellen Adarna. Sila ni Ellen Adarna ang may-ari nito. Yung actress na si Ellen Adarna. Yan. Mga lumang mga larawan, lumang mga pictures. Yan, dito na tayo sa parang terrace nila. Ang ganda, ang lawak, at saka kitang-kita yung sa city. Over, sobrang overlooking. Yan, kita ang syudad. Mm-hmm. Yan ang mga tanawin. Kitang-kita ang syudad, ang city, Cebu City. Yan. Ang lawak.
Di man to sis nga ko adto ko to sila sa Mars ako. Kay binirthday ko sa.
Mm.
Hmm. Makuyawan kasi sa mga.
Oh, kay di
Yeah, thank you kayo sa tanan-tanan sis.
Kamotes. Bantayan. Then from Bantayan dito na din sa kuan.
This is Mars, maadto mo kong bantayan sis.
O ganahan jud na siya Bantayan kay dito man na sila ari nila diri nga naa si Isa.
Mm.
Kasi
Nilagot ko sa mga ko.
Peace man gud.
Ah, sige tapos.
Oh, kaya ang kuan ang isa ka box unsa ang kanang maigo ang kuan sa sila pila. Wala uy mapit dito. Nairo.